Para sa ating Municipal Camporee twenty twenty-four, pangungunahan po ng pagpapakilala ng mga delegasyon.
Pala sila yata tayo dyan pag
Oo. Ang snappy ah.
Good morning, Scouts!
Take my command. Pugay gamay. Hop!
Anong
Overhand, pakitingnan.
School. Sino kaya ang adult leader nila ito? Ah, si Sir pala. Akin na.
Hindi pa.
Arabo kayo.
Anong ginawa mo dyan? Ano yung Arabo?
Nagugutom! Nagugutom!
One, two, three! One, two, three! One, two, three! Hila! Hila! Go, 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 go! Hila! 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 Oh, yeah! <laughs> Ay, ay, ay. Very good! One, two, three. Go! Attack! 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 Jaynard! Jaynard! Attack! Attack! Go! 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 Yeah! Yeah! Oh! Aber, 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 aber. May tinik! May tinik!
Hakbang lang malaki ha, may tae.
Hakbang, hakbang, hakbang! Oy! Oy! Lakihan! Oy! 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 Zinard! Sino yan?
Carl, Carl, Carl! Tingin dito. <laughs> Oy, doon na, doon na, doon na. Oy, magbalik, magano na sa banyo. Banyo na, banyo na. Doon na, doon, doon, doon.
Pero di na.
Go, Brandon!
Ngunit sa isang kondisyon, mag-twerk kayo!
Mag-ano daw, sir? Mag-twerk? Mag-twerk? Mm. Oh, yeah. G S Boy Scout, the best for baby na.